Mag-boil muna tayo ng lime.
Yan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Nagluto po tayo ng shrimp. Yan. At tayo ay kakain. At kuha ko ng spoon. Ayan. Ayan. Ito ang ating niluto ngayon. Yan. Pero bago ang lahat, pray muna si Inday. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko God. Hinihiling ko po God naway bendisyon mo para may dagdag pang lakas para sa aking pagtatrabaho, para sa pamilya ko. Para sa lahat po, salamat po God sa mga blessing na ibigay mo. Patawarin mo lahat namin pagkakamali God. Mapabayaan pamilya ko sa Pilipinas. In Jesus' name, Amen. Kaon na ka! Kaon na tayo! Kain na tayo. Ito yung paghugasan natin ng kamay pagkatapos, lemon, para mawala yung langsa. Ano may coke? Nung naluto na ito, maliliit. I-upload ko kung paano ko niluto to. Sariling version. <laughs> Lahat naman yata niluluto ko sariling version. Pero masarap. Ang kanin ko ngayon ang hindi masarap. Ibang ano to, ibang bigas. Jasmine, pero ewan ko kung saan galing ito. Namimiss kong kumain ng ano, KFC. Labas na ako sa Sunday. Kanina nung nililinisan ko to, malaki. Naluto masyado.
4 months to go. Kagabi, hindi ako nakatulog. Grabe. Hindi ko alam, nakaidlip ako ng 11. Tapos nagising ako 11:45. Ay, hanggang alas 3 ako natulog. May nangyayari na hindi maganda sa buhay ko. <laughs> Parang grabe, kaya naantok ako. Mamaya break time naman namin. May isang oras na pahinga namin. Sarap. Hello.
Good afternoon.
Good afternoon.
Yes, this is Anshul calling you from STC, ma'am. This is Linda.
Yeah.
Yeah, ma'am, we have spoken previously regarding the A55 mobile, ma'am. You're looking for to purchase the A55. You are told to call on the 26th.
Yeah, but we are not yet receive <laughs> our salary, so maybe 29. You can call me again, okay? 29.
29, No issues, ma'am.
Yeah. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Thank you.
Tumawag yung STC. Regarding yung kinukuha kong ano, 85 na cellphone. Eh, walang ano kasi, walang laman yung ATM ko. Kailangan ATM ang magbabayad. <laughs> Ang mali ko kasi, bakit ko winidraw yung pera ko na hindi ko naman, gusto ko kasing ipalit na sa piso. Eh, winidraw ko lahat. Eh, gusto kong ibalik na sa ATM ko sana. Kailangan sabi ko, wait na lang. Sa ano na lang, pagsusweldo. Kaya yun, tumawag uli yung ano, STC, yung SIM card ko. Kasi ano, kumukuha nga ako ng ano, ano ba yun? Cellphone. Ayan, salamat po uli sa mga sumisilip po sa aking channel. Salamat po. Bye, Diyos na lang pambahala po sa atin.